Isa ka rin ba sa mga nagtataka or nagtatanong kung bakit maraming butas ang mga biscuits tulad nito mga friendships? Ayan po, oh, nakakatuwa. Ang ganda-ganda ng design ng mga biscuit na ito. Maraming butas-butas. Mula noong bata ako hanggang ngayon, tinatanong ko pa rin kung bakit may mga butas ang mga biscuit tulad nito. Maraming mga biscuit na maraming mga butas din mga friendship. Ano po kaya ang purpose ng mga butas? Nakakatuwa po. Gusto ko lang pong malaman kung bakit nilalagyan ng mga butas ang mga biscuits tulad nito. Di ba mga friendships, may mga biscuit na may mga butas-butas. Nag-aalala nyo, pamilyar kayo mga friendships. Gusto ko lang pong malaman kung para saan po yung mga butas doon sa mga biscuits tulad nito. Para saan kaya? Maraming maraming salamat po sa sasagot. Advance, advance thank you po. Gustong gustong gusto ko talagang malaman kung para saan, kung ano ang purpose ng mga butas-butas sa mga biscuit kagaya nito. Maraming mga biscuit na may mga ganitong design. Paborito ko kasi ang biscuit. Ang sarap-sarap, malinamnam. Napakasarap isawsaw sa kape, pang-almusal, pang-merienda, pwedeng baon. At sa opisina, pwedeng pang merienda sa opisina, basta marami. Ang sarap-sarap. Kaya gusto kong malaman kasi mula noong bata ako hanggang ngayon, hindi pa rin nasasagot yung katanungan ko sa mga biscuit. Bakit dinilagyan ng mga butas-butas, maraming butas? May mga design-design lang ba yan? O mayroong mga purpose? Nakakatuwa kasi, oh, ang ganda-gandang tignan. Nakakatuwa mga friendship. Para saan kaya yung mga butas na nilalagay nila sa mga biscuits? Gustong-gusto ko lang pong malaman. Sana po may makasagot. Ano kaya ang purpose at bakit? Anong dahilan? Para saan yung mga butas-butas na nilalagay sa mga biscuits kagaya nito? Kasi paborito ko talaga, napakasarap, yummy. Ayan mga friendship, kumakain ka rin ba ng biscuit kagaya nito? Di ba ang sarap-sarap at natatanong mo na rin ba kung para saan yung mga butas? Kagaya ko mula bata hanggang ngayon, hindi pa rin nasasagot kung bakit. Yung katanungan kong yan, oh, maraming butas, oh, ang ganda-ganda ng design. Para saan kaya ito? Design kaya ito? O ano, mayroong pur- ibang purpose siguro. Kung bakit may mga butas-butas ang mga biscuits kagaya nito. Ang paborito kong biscuit.